Kamusta mga kaibigan? Ako ay nagbabalik upang magturo sa inyo ng isang importanteng kaalaman. Tara, simulan na natin. Si Kongxu o mas kilala bilang Confucius ay isa sa mga pinakakilalang philosopher ng bansang China at ang Analects ay nanggaling sa kanyang mga katuruan. Siya ay pinanganak sa bayan ng Qufu sa Shandong Province noong September twenty-eight, five hundred fifty-one B C E. Bagaman ang mga talaan tungkol sa kanyang buhay ay kakaunti, alam na si Confucius ay naninirahan sa panahon ng Spring at Warring Period at siya ay nagsimula ng kanyang karir sa pagtuturo sa kanyang mga tatlumpung taon. Pagkatapos ng mastering ng anim na sining at pagkaroon ng pamilyar sa kasaysayan at tula, nagsimula ang kanyang gawain sa buhay bilang guro noong magtatag siya ng paaralan sa edad ng twenty-two. At kanyang mga turo at pilosopiya ay nagsimula pa noong sixth century B C E. Namatay si Confucius noong four hundred seventy-nine B C E sa edad na seventy-one o seventy-two. Pumanaw siya mula sa likas na dahilan sa kanyang bayan ng Qufu sa estado ng Lu, isang taon matapos mamatay sa digmaan ang kanyang anak na si Tzu Lu. Ang mga Analect ay sinulat sa panahon ng Tagsibol at Taglagas at Warring States Period, mga four hundred seventy-nine B C hanggang two hundred twenty-one B C. Ito ay pinaniniwalaang naisulat sa loob ng tatlumpu hanggang limampung taon. Nakamit ng mga Analect ang huling anyo nito sa panahon ng kalagitnaan ng Dinastiyang Han. Nagsimula ang Dinastiyang Han mula sa two hundred six B C hanggang two hundred twenty A D. Natuklasan ng mga arkeologo ang dalawang kopyang nakasulat sa kamay ng mga Analect na isinulat noong mga fifty B C. Noong panahon ng dinastiyang Kanluranin Han, ang mga ito ay kilala bilang ang Dingzhou Analects at Pyongyang Analects. Pagkatapos ng lokasyon ng mga libingan kung saan sila ay natagpuan.
Ito ay isang koleksyon ng mga turo ni Confucius na tinipon ng kanyang mga pinakatapat na mag-aaral. Nagbibigay ito ng mga aralin kung paano maging mahusay na mag-aaral, tao at leader. Nakatala sa aklat ng mga dialogo sa pagitan ni Confucius at ng kanyang mga estudyante na naglalahad ng karunungan na ipinasa sa paglipas ng mga siglo. Ang mga interchange na ito ay nabubunyag ng personalidad, ambisyon, takot, kagalakan, pangako at kaalaman sa sarili ni Confucius. Ang Analects ang pinakamaasahang pinagkukunan ng mga turo ni Confucius. At ang mga pag-aaral ng aklat na ito ay umiiral halos kasing haba ng aklat mismo. Ang mayamang tradisyon ng komentaryo ng mga Analect ay may dalawang pangunahing sinulid: ang pag-aaral ng teksto at pilosopikal na pagtatanong. Sa pamamagitan ng mga ito, ang mga Analects ay patuloy na nagbunyag bilang isang buhay na teksto sa pamamagitan ng mga siglo. Inilalarawan ng kabanata ang kasaysayang tekstual ng mga edisyon ng mga komentaryo sa at mga salin ng mga analekto. Ginagalugad din nito ang isang bagong diskarte, ang Gongfu, na diskarteng taliwas sa nangingibabaw na intelektual na oryentasyon ng pilosopiyang kanluranin na nagbibigay diin sa mga walang panahong katotohanan at mga moral na kodigo. Itinuturing ni Gongfu ang mga Analects bilang nag-aalok ng mga turo tungkol sa sining ng buhay. At yun lang po. Kung gusto nyo pa pong mapanood ang ibang videos tulad na ito, mag-like, subscribe, at mag-comment na rin po kayo kung anong topic ang gusto nyong mapag-aralan.
On my body, I'm an icon. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.